Alam niyo na ba, kamaistorya, na ang isla ng Siquijor ay isang pulong lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Gitnang Kabisayaan? Siquijor din ang pangalan ng kabiserang bayan nito. Matatagpuan sa hilagang kanluran ng lalawigan ng Cebu at Negros Oriental. Sa dakong hilagang silangan naman ng Bohol at sa timog, sa ibayo ng Dagat Bohol ang Mindanao. Ayon sa populasyon at lawak, pangatlo sa pinakamaliit na lalawigan ng Pilipinas ang Siquijor, kasunod ng Camiguin at Batanes. Dating bahagi ng Negros Oriental ang lalawigan. Nahahati ang lalawigan ng Siquijor sa anim na bayan. Ang bayan ng Siquijor ay ang kabisera at ang pinakamahalagang daungan sa lalawigan. Enrique Villanueva, Larena, Lazi, Maria, San Juan at Siquijor. Ayon sa senso ng 2020, ito ay may populasyon na 28,915 sa may 7,358 na kabahayan. Ayon sa artikulong ito, ang islang ito ay kadalasang dinadayuhan dahil sa magagandang white sand beaches at iba pa. Ngunit hindi lamang dahil sa mga magagandang lugar at aktibidad na dumadayo ang mga turista dito, dahil din sa mahika na meron ang isla na ito. Ayon din sa nakalap kong kasaysayan ng Siquijor at sa isang taong nagsulat nito. Siquijod ang Siquijor, isang pinuno ng isla. Isinulat ito ng Kastila na Siquijor dahil may mas madaling ma-pronounce ang R kaysa D sa Espanyol. Noong 1565 ay na-discover ni Esteban Rodriguez, kapitan ni Miguel Legazpi, ang Siquijor mula sa Bohol. Noong 1783 ay tinawag ng Kastila ang Siquijor mula sa pangalan na Siquijod. Sa panahong iyon, nang dumating sa Siquijor ang mga Kastila, ay nagkaroon ng mga karamdaman sila. At dito humingi ng tulong ang mga Kastila na magpagamot sa mga katutubo na marunong manggamot. Ang paggagamot ng taga-Siquijor ay gaya ng albularyo na may ritual at bulong mula sa mga halamang herbal. Ang mga Kastilang nagkasakit sa Siquijor ay gumaling, ngunit natakot sila dahil akala nila ang ritual ng Siquijor ay kulam. Ito ay lumaganap sa buong Pilipinas na pinamalita ng Kastila na ang Siquijor ay lugar ng mga mangkukulam. Kung kaya't maraming mga Pilipino ang natatakot magpunta sa Siquijor dahil sa maling balita ng Kastila tungkol sa kulam.
Tinatawag ng Kastila ang Siquijor na Islas de las Fuego o Island of Fire dahil napakaliwanag dito sa gabi dahil sa alitaptap. Ang Siquijor ay maraming alitaptap dahil sa mga punong molave. Ang mga Kastila ay mapamahiin at sa paniwala nila noon na kung saan may alitaptap ay naroon ang maligno at ito ay dumadagdag pa sa imahe ng Siquijor. Sa panahon ngayon ay tradisyon ng Siquijor ang herbal healing na minana pa noong unang panahon. Maraming mga dayuhan ang nagpupunta sa Siquijor dahil sa healing na ito. Marami ang nagpapatotoo na sila ay gumaling maging sa sakit na cancer. Tangkilikin natin ang sariling atin. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.